Grabe, no? Napakatagal na, no?
Oh.
Buti matibay.
Ba, marami sumubok yan. Ito, pingas-pingas na oh.
Kaya nga eh. Tibay, no? Ganda ng pagkakagawa, no?
Yang na yon, dati ano yan, eh ninakaw yung mata.
Ah. Hingil sa natatangi nitong kahalagahan sa pamanang pangkalinangan ng sambayanang Pilipino. Ang Arkong Bato ng Pagsanjan. Yan, Arko. Mga ka-Discovery, nandito tayo ngayon sa may Pagsanjan, Laguna. Yan, nandito tayo ngayon sa makasaysayang arko ng Pagsanjan, Laguna. Yan, bali ito yung pinaka landmark ng Pagsanjan. Bali itinayo itong Pagsanjan Arc na to, nakalagay dito 1878 to 1880. Yan. Ito yung historical landmark ng Pagsanjan, Laguna kung mapupunta kayo dito sa kanilang bayan. Yan, napakaluma na nung structure. Kaya makikita nyo. Pero ito nakatayo pa rin dito sa boundary ng kanilang bayan. Yan mga ka-Discovery, bali ngayon papasilip ko naman sa inyo yung historical landmark na nakalagay sa likod na itong arc na to. Kaya tara mga ka-Discovery, let's go, pasilip ko sa inyo.
Tay, ano po yan? Original pa yan?
Ah.
Original pa po yan?
Ah.
Grabe, no? Napakatagal na, no?
Ah.
Buti matibay.
Ba, marami sumubok yan. Ito, pingas-pingas na oh.
Kaya nga eh. Tibay, no? Ganda ng pagkakagawa, no?
Yang na yon, dati ano yan, eh ninakaw yung mata.
Ah. Oo.
Siguro, may diamond yun siguro, kaya ninakaw.
Oo. Grabe yung tibay ng pagkakagawa.
Ba, oo.
Hindi naman nababangga yan, tay.
Ang dami natin klase dyan.
Pero buo pa rin, no?
Oo.
Kahit mga truck.
Oo.
Grabe sa tibay, no? <laughs> Ibig sabihin maganda pagkakagawa, no?
May ano yun eh. May plaque.
Oo.
Eh wala na eh, ninakaw din.
Oo.
Siguro naman gold yun.
Grabe, no?
Sana makikita mo yung ano eh, yung sana makikita mo yung ano eh, yung kung kailan ginawa yan eh.
Ah, ito. Oo nga, no? Meron sa likod. Mamaya sisilipin ko.
Ah, yan, oo.
Oo. Sige tay, thank you ah.
Okay.
Thank you, thank you. Discovery, lapitan natin yung nakalagay na historical back mark dito sa likod ng ano, ng Pagsanjan Arch. Yan, basahin natin. Yan, hingil sa natatangi nitong kahalagahan sa pamanang pangkalinangan ng sambayanang Pilipino. Ang arkong bato ng Pagsanjan. Yan, arkong bato pala yung tawag. Yan, Pagsanjan, Laguna ay pinayag bilang pambansang yamang pangkalinangan. Pambansang Museo, ika-16 ng Disyembre 2016. Yan, mga ka-discovery, ito naman ang ano, ito pala yung pinakatawag niya dati, oh. Puerta Real ng Pagsanjan. Bali kasi panahon pa to ng mga Spanish. Yan. Puerta Real ng Pagsanjan. Itinayo ng mga Pagsanhenyo noong 1878-1880, yari sa adobe at apog. Yan, napakatibay pala, adobe at apog. Sa pamumuno ni na Padre Cipriano Bac at Padre Miguel de la Fuente bilang pasasalamat sa Nuestra Señora de Guadalupe, nagsisilbing arko sa bukana ng Calle Real. Yan, Calle Real pala ang tawag dito. Patungong bayan ng Pagsanjan. Isa sa iilang natitirang arko na ginawa sa panahon ng mga Espanyol. Isinaayos 72, 1975 at 2014 to 2015. Yan, ito palang lugar na to ay ano, Calle Real. Yan, napakahalaga na ano, na ma-preserve tong ano na to, itong arch na to na napakatibay na gawa sa adobe at saka sa ano, sa apog. Yan, na napakatibay. Yan, basahin lang natin yung meron pa pala sa kabila. Yan, ingat-ingat lang tayo sa pagtawid dahil ano, dahil daming sasakyan. Ano pa to? Itong isang ano, historical landmark na nakalagay dito, ito lumang-luma na. Yan, Pagsanjan, formerly a barrio of Lumbang, organized into a municipality 1668, Francisco Umali, first Gobernador Cilio became capital of Laguna. 1688 to 1858, town gate constructed 1878 to 1880. Inaugurated 1894 by Don Pedro A. Paterno, occupied by the Revolutionists 1896 by the Americans, 1899 by the Japanese, 1942 liberated, 1945 by the Filipinos. Yan, ito yung ano, isa pa sa historical landmark na mababasa sa likod ng ating ano, arkong bato ng Pagsanjan. Yan. Discovery, tapos na yung ating pag-vlog dito sa Arkong Bato ng Pagsanjan. Yan, napaka makasaysayan na ito kasi nung panahon ng mga Spanish pag ginawa tong arko na to. Sana mapangalagaan ng ating gobyerno kasi napaka-importante yan sa ano natin, sa kasaysayan natin. Iyan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa may Pagsanjan, Laguna, dito sa Arkong Bato na itinatag noong 1878 to 1880. Yan, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.